So magandang araw mga idol. Uh, update po tayo sa ating tomato farm o sa ating tanim na kamatis na mahigit na po uh, nineteen days ago. Ayan, nineteen days ago mga idol. So makita natin ang tayo ng ating tomato. So mayroon na pong magandang panahon ngayon mga ka-farmer. Kaya wala tayong reason na ang ating tanim ay hindi maganda, dahil ito ay uh, talagang uh, inabutan ng magandang ulan ngayon mga ka-farmer. So ito po yung tomato namin na edad ng uh, nineteen days ago. Ayun, ganito na po ang tayo niya. At saka uh, uh, ang tanong ko po sa inyo kung tama bang distansya ng aming tomato. Uh, siguro uh, sobrang isang roller roller mga idol ang distansya niya mga idol, mga ka-farmer. So maliit lang po yung area namin dahil, dahil ay uh, nagpunla lang kaming konti lang sa unang punla dahil nagpahabol lang kami mga ka-farmer. Yun. So yun ang ganda naming uh, taniman dito. So tulad ganito mga ka-farmer, pag tayo ay magtumito ay kailangan talaga i-pruning to. Ito. Kunin to lahat mga ka-farmer, yung sanga sa ilalim, dahil ito ay uh, nagsasagabal lamang sa pag uh, uh, tubo niya pataas. So kailangan sa taas siya magsanga mga ka-farmer. Ito yun, oh, kinuha na natin, oh. Yun, oh, ito tinatawag nga pruning ng ating tomato. Ito mga idol, oh, mga ka-farmer, yun. Kunin talaga to mga ka-farmer, yun, oh. Ayan. Ah, para yung nutrients niya ay tuloy-tuloy nga umakyat sa taas, hindi lang naiwan lang sa ilalim. At saka ah, pangit naman ang bunga nito kasi ah, nasa ilalim ng ah, puno niya ay may tendency magkaroon tayo ng ah, ah, maliit na o mababa lang ang tomato dahil hindi siya makataas kasi kinapitan nitong mga nutrients. Dito lang, hanggang dito lang ang mga nutrients sa ating tomato. Kailangan tumaas siya o tumangkad siya agad. Ayan. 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 Ito na po ang kinuha ko mga idol, oh. Yan.
Ah. So kailangan na rin ito damuhan mga ka-farmer. So bale first application lang po na po yung fertilizer ang ginagamit namin dito. Unang apply. Ayan. So shout out dyan sa mga farmer ng tomato. Magandang araw sa inyo dahil uh, ito ay uh, talagang umagang umaga pa. So yan. Uh, happy day. Happy day sa inyo mga ka-farmer. Uh, wow. Aso naman to, tinamaan naman tong aso dito. So masyadong pag tayo ay may aso talaga, perwisyo talaga mga kaparmer, you know. Tinamaan naman ang aso. Buti nga hindi na hindi na talaga maliit kundi malaki-laki na konti yung tomato natin. Kapag maliit to, wala na to. Talagang namamatay na to. Ano ba to mga aso na to mga kaparmer? So dapat ingatan natin ang ating tanim. Huwag natin pabayaan na uh, inaabuso ng mga hayop. Ayan. Ayan mga kafarmer. So ang iba medyo may kalakaan distansya dahil ito ay namamatayan ng pagtanim namin. Uh, nakuhaan or dahil sa pagtanim namin ang init mga kaparmer, sobrang init ng panahon. Ayan o. Yan. Yung tomato namin mga kaparmer ha. Huwag kayong magtataka. Yung tomato namin. Maliit lang to. Ito masyadong malaki kasi parang hindi pa masyado kaming uh, kampante sa pagtanim ng tomato dahil ito ay mga bago pa mga kaparmer, mga kabaguhan. Kasi yung tinatanim din lagi ay sili lang tulad ng labuyo at saka sigang, at saka nagtry na rin tayo ng ganito ng tomato kasi oh, maganda to. Uh, at medyo mabilis ito uh, pipitasin kaysa mga siling labuyo, di ba mga kaparmer? So ito yon. Tsaka maganda-ganda rin kita sa uh, tomato kapag ito ay tumama ng magandang presyo mga kaparmer, di ba? Uh, hello. Uh, uh, thank you sa mga pag-support nyo o pagpapanood sa aking mga uh, videos. So nandito tayo ngayon sa agang-aga pang ito ay talagang nag-survey ng ating uh, mga tanim dito, tulad ng tanim natin na kamatis mga kaparmer, you know. Tiningnan ko po yung mga tomato natin dahil Ito ay matangkad na. May haba ng halos isang roller mga kaparmer. You know, nagpruning po ako mga kaparmer. Kinuha ko po yun ito dahil ito ay sagabal sa pag uh, tangkad ng ating tomato mga kaparmer. Ayun o. Yun o, ganito lang ang pag-pruning mga kaparmer. Yan o. Huwag na tayo magamit ng mga gupit-gupit na yan, kundi uh, puksi na lang diretso. Ayan o. Ayan. Nag-pruning tayo mga kaparmer ha. You know. Pagpo-pruning ng tomato natin ay ganito lang talaga. Mabilis lang to mga kaparmer. So thank you very much and God bless. Uh, uh, sana po mayroon kayong natutunan sa aking uh, maliliit or maiksing kaalaman na ibibigay ko sa inyo. Uh, lalo na sa mga simula pa lang nagtumito dyan. Pareho tayo. Nagsimula pa lang pagtumito. So shut up. Shut up. And please, kung sino pa po ang nanonood sa akin nga hindi naka-subscribe o naka-click sa aking notification bell, o maaari na po kayong mag-click ng aking notification bell para kung mayroon akong bagong mga upload or videos uh, i-upload ay agad ninyo nga mapanunood, di ba mga kaparmer? Thank you very much and God bless. See you, bye bye.